Shout out pala sa ano, two million subscriber ko. Huwag kayong mag-alala. Namimigay ako ng samuli. Eh sa atin to, isang libo na ito sa atin eh.
Mga ayan, hal, hal.
Napakamahal to sa atin. Hindi ako basta-bastang uh, ano lang, uh, namimigay.
Sir Armstrong, salamat po sa samulit. Salamat.
Engineer, mali ka na naman eh.
Ay, dyan po sa
Gusto mo talagang pagalitan ka.
Ano na yun?
Mamahalin. Ma mahal, napakamahal kasi niya kaya talaga.
Magkano, magkano? Sana parang kulang ito, no?
Hmm. Nasa eight hundred real ang bili ko nito eh. Na ano?
Kulang ng entero.
eighty, eighty, eighty real.
Yes? Oh.
Kaya nga sabi ko nga sa piso, nasa halos mahigit isang libo sa Pilipinas eh. Ito yung pinaka-special na pagkain ng mga Pilipino dito sa ano, sa Saudi. Ang tawag po nito, mga mga ka, mga idol ko ay samuli. Um, ewan kung anong tawag sa atin, tinapay siguro tawag sa atin. Oh. Potlong. Potlong na, potlong na, potlong na maliliit.
Salamat po, engineer, sa bigay niyo po na tinapay, engineer.
Buti, pinapakita mo naman yung mukha mo. Umaagawan ako ng subscriber niyan eh. <laughs>
Dapat mga kalbo lang yung <laughs> yung
Yung pinapakita.
pinapakita.
Na-advertise ko itong ano, palaman. Um, shout out sa mga ano dyan, Indiano.
Shout out sa mga Indiano dyan.
Ito yung Mikos Mikos, sabi ni ano. Miko, made in Mikos Mikos. Shout out. Napakasarap. Ito po yung pinakain namin araw-araw dito. Halos puro na inabot namin ito kasi nga araw-araw pa naman. Hmm.
Ang daming pera, tapos yan na kinakain.
Ito kasi yung pinaka, pinakamasarap. Pero kahit uh, yung presyo nito sa Pilipinas ay tatlong libo, eh, sobrang super sarap naman kasi nito. Wala nang makakahigit pa.
Kakompetensya ng Nutella.
Ay, <laughs> sa sampung bisis ng sarap nito sa Nutella. Hindi nyo alam. Mm. Mm-hmm. Oh, peanut butter. May, may maapoy-apoy pa yung ulhok, ulsok, ano? Ulsok, alsok. Alhamdulillah.